Moabag ang Highway Patrol Group ng HPG Region 7 sa pagpanakop sa masakinan nga gamit gihapon sa improvise og temporary plates apan mohimo una sila og usa ka semana ang information dissemination. Ana report. Padayon ang pagdagsa sa mga motorista sa buhatan sa Land Transportation Office kung LTO aron makaapas sa September 1 nga deadline sa pagkuha sa ilang mga plate numbers. Basis initial information sa LTO, dakpuna amasakinan na Ama ang Sugod din pitsaha kung mo gamit gihapon sila o improvise o temporary plates. Hinoon, magpaabot pa ang LTO 7 sa hingpit nga guidelines mahitungod sa pagpatuman ini. Samtang lakip sa gitahasan sa pagpanakop ang Highway Patrol Group apan kidakdang mo una og seminar sa LTO ang ilang mga sakop mahitungod sa implementasyon. As of now, ang gihimo nato din sa RHPU7 uh, na sa LTO. Uh, natay schedule nga seminar nga ikandak sa LTO with regards to that uh, directive Uh, for the purpose of uniformity of implementation. Girugang ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla ng muhi muuna sila information dissemination sa dili pa manakop ang mga HPG personnel. Human onya mapahibaw ang mga motorista ug padayan gihapon nga magmagahi sa paggamit sa mga improvised ug temporary plates, mo issue na sila temporary operator's permit kon TOP. Hangyo sa to ang uh, motorista Uh, they, they, should coordinate directly sa ilahang mga dealers kung asa nila nakuha ang ilahang mga sakyanan o mga motor para matagaan sila, mag-guided sila kung unsagid ang ilahang buhaton. Uh, when time comes nga ato nang i-implement ang no plate, no travel policy. Samtang kanto mga sakinan, ginapalit sukan sa Enero 2023 ang covered sa memorandum ug o katumasakpan mag-atubang silot base usab sa kasamtangang lagda base sa Joint Administrative Order Number no. 2014-01 ang mugamit sa mga dili otorisadong plaka pahamtangan ug multa nga dili maubos sa 5,000 pesos. Kauban si Rod Prado ug Philip Patricio, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak